Ayaw na ba talaga matuwid?
Hindi, ayaw.
<laughs> Balik na naman kami.
Ayaw talagang matuwid. Ano nangyari dyan?
Eh, kahit kikwento ko pag ako'y nakapwesto ng maginhawa. <laughs> Saan ito? Upo na ako dito.
Dito, dito. Ano ba nangyari sa kanya?
Lang. Yung foam na tinutulugan namin, nakalatag sa sahig. Ngayon, pag bumangon na ako, pero ako yung nakatupi, nakatuping ganito.
Bumangon.
Ako nakakaano, sumakit, eh di bagsak wala ako pahiga. Ganyan. Masakit na masakit na, ganito pala ang forma. Siyempre, uunat ko na.
Ayun, tuloy na.
Ah, talagang hindi ko kaya.
Oo, huwag mong pilitin kung sobrang sakit.
Ay, isinipa ako na nga kanina eh. Para lang
Hindi nga. Hindi pwede yun.
Huwag mong pilitin eh. Simpleng mukha nga lang, nag-aaray na eh. Ng mahiwagang pao. Sa ilalim ang masakit.
Parang may malalagot eh.
Hindi sir, alam nyo nangyayari dyan. Umadjust yung tuhod nyo. Maaaring gumanon.
Ah, lumisya.
Tapos, pag ini-stretch mo na, maiipit yung tinatawag na posterior. Kaya sobrang sakit dito sa likod. Ang tawag doon is posterior, PCL. Papihit. Up. Ayan, huwag mo lalabanan.
Bumula.
Okay ka lang ba, sir?
Sige, yung mga ganun eh, kaya ko pa.
Okay. Oh, yun pala eh. Mas magandang iaray mo kaysa ipilit mo yung... Ay, huwag mong ganon kasi maaari kang mahimatay sa ganon.
Meron yan.
Sige.
Masakit.
Sige.
Yeah.
Huwag mong labanan. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, okay. O yan, medyo malayo-layo na. O, sige. Ganito, kaya? Kaya yan? Kaya yan, ganyan?
Oo.
O, unti, unti na lang, oh. Unti-unti natin. Total, nasasaktan kayo. Kumbaga, ano yun natin? Shhh. Para kayang-kaya nyo, hindi natin bibiglayin. Roy, relax mo na yung muscle mo. Ayan na.
Relax mo, huwag labanan.
Ayan na. Sige, huwag mo labanan. Sige, relax mo na yung muscle mo. Sige, relax mo na yung muscle mo. Ayan.
Sige, relax mo na yung muscle mo ngayon ah.
Ah!
Okay, sige, relax mo lang. Sige, relax.
Ah! Ayun, parang lumagatok ng kaunti eh.
Sige, relax. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Thank you, Lord.
<laughs> Salamat.
Whew. Kailangan kasi, wag mong i-straight lang ng ganon kasi masasaktan ka. Pero pagka padulas-dulas, kasi madulas yung cartilage natin, susundan niya yun. Kung mapapansin mo ginaganon-ganon ko, o yan, nakaraos na. Tapos imamassage natin. O, di na tuwid na, nawala na yung lock.
Ay, salamat sa Diyos.
Grabe yung lock na to. Bossing, ganito ang mangyayari niyan. Mauulit pa to. Bakit? Kasi ang higaan nyo, opo, automatic, pagtatayo kayo, itutupi nyo yung panyo para makaganon kayo.
Baba.
Hindi katulad ng may ganito,
Lumipat ka na sa kabilang kwarto.
pag nakahiga tayo, automatic, kumbaga, yan, gaganito lang yung paa natin, oh, okay na.
Ibababa na lang ang tuhod. Oo, tama si Joshua. Lumipat daw kami sa kabila.
Hindi katulad pag nasa sahig ka, kailangan mong gumanyan, no? Tapos tutukod mo yung tuhod mo para tumayo.
Mm. Mm.
Pag palaging ganun, eh, umiidad na tayo, bossing. Baka bumalik.
Sa Diyos.
Okay? Atakin ko lang ng konti para sure na sure.
Mababa. Baka akala nyo nag-aartista ako kanina. Talagang ano.
Hindi, ramdam na ramdam
Halata naman hindi eh.
Ngayon lang sumigaw eh.
ko naman kaya sinasabi ko, wag mong ganunin kasi baka mag-collapse ka, baka mahimatay ka.
Aram na.
Pero pinaka-the best yan, tama yung ginagawa mo. Ah, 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 yes.
Sigaw.
Relax lang. Pero shoot na yan. Eh, oh, pwede ka na maglakad dito. Ano lang natin? Grip lang natin yung... Sige, straight mo lang, straight mo lang, straight mo lang. Just straight mo lang, sir. Ako na. Yan. Baka, oh, umiiyak kayo. Sakit?
Eh, ngayon ako nakaranas sa buong buhay ko ng ganyang kasakit.
<laughs>
Ayaw niya nang may masakit.
Ay, buti na dito nyo nadala kahit pa paano.
Ay, hindi. Galing na ako rito eh.
Mabilis ang aksyon natin.
Wala ko ipapaano. Papaputol na natin.
<laughs> Oh, sige, tayo. Oh, sige, hindi ko na kayo alalayan. Tayo.
O, dahan-dahan.
Hindi, relax na nga. Balik sa dati.
Pag pumutok ulit, bahala.
<laughs> Bahala mo.
Hindi, wag na lang siya humiga ulit sa ano, sa flooring.
O, ililipat na nga kami sa kabilang kwarto.
Hindi, inaano natin. Okay ah.
Ika pa.
Okay, thank you Lord.
<laughs> Salamat sa Diyos.
Ay, galing. Oo.
Umiiyak si sir eh.
Salamat.
Ay, iyakin din ako eh.
Hindi, ngayon lang ako nakaranas ng ganito kasakit.
Ay, oh. At least okay na. Okay, tay? God bless you. Okay?
Maraming maraming salamat.